Sa Mindanao pa rin, isang patay, dalawang sugatan sa pamamaril naman sa Pantukan, Davao de Oro. Detalye na balita mula kay June Soter mula sa Action Radyo Davao. May buntag ni mo, June.
Nasawi ang isang lalaki habang dalawa pa ang sugatan sa isang insidente ng pamamaril na naganap noong nakaraang araw sa Barangay Kingking, Pantukan, Davao de Oro. Kinilala ang nasawing biktima na si Clay Brian Ginoo, residente ng Purok Mahigalaon, Barangay Kingking, Davao de Oro. Samantala, sugatan naman ang dalawa niyang katrabaho na sina Jevane Nipakwe, twenty-two anyos, at Ferlin Badles, twenty-two anyos, kapwa residente rin sa nasabing lugar. Batay sa inisyal na report ng Pantukan Municipal Police Station, bandang alas singko bente ng hapon nang biglang dumating ang hindi pa nakikilalang salarin habang ang mga biktima ay nasa loob ng Nicole Motor Parts, ang kanilang pinagtatrabuhan sa Sitio Townsite, Barangay Kingking. Walang pasubaling pinapapatukan ng suspek si Ginoo gamit ang hindi pa matukoy na uri ng baril. Tinamaan ito ng maraming beses sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad siyang isinugod sa pagamutan, ngunit idineklarang dead on arrival. Nadamay rin sa insidente sina Pacquiao at Badles na nagtamo ng daplis ng balas katawan. Agad din silang dinala para sa karampatang lunas. Na-recover sa crime scene ang dalawang basyo ng bala at isang buong bala na pinaniniwalaang mula sa isang kalibre kuwarenta y singko na armas. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng salarin at motibo sa krimen. Ito si June Sotera para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, June Soter.